Hmm, nagpangpangas siya.
Ha?
Dahil malaki daw yung Laisee niya, nanlibre siya ng McDo. Mm. Ano to yung Angus beef, no?
Hmm, champion.
Favorite champignon. Dito, oh, may seaweeds pa siya dyan. Tapos meron siyang syempre matcha. Mm.
Hmm, champion.
Sana all. Malaki ang Laisee. Marami pa bukas niyan kasi meron tayong gathering.
Mayaman ako eh.
<laughs> Mm, the wall.
Hindi ako masusupsop.
<laughs> Peke siya, peke. Mm. O, ito naman sa akin, same kami. Gimas. Thanks sa pamakdo.
Mayaman ako eh.
Mm, no. Alam ko naman, imot ka lang sa akin.
Kailangan mag-emote.
Okay, pati sa akin.
Para marami yung kwan, maipon.
Yeah. Good. Narinig niyo yun, ha? Imot yan. Huwag niyong hingian.